Muli po ay isang magandang magandang umaga mga kabagis. Sa kasalukuyan po narito ngayon tayo sa Quezon. Nakarating tayo ng mapayapa. Walang aberya sa daan. Puntahan po natin yung ating tanim ng palay. Yan mga kabagis. At ang ating palay hinog na. Kaso kinakain ng ibon.
Minamaya po.
Kaya yung pong ating mga kasama, maaga pa narito na sa palayan.
Para nila.
Yumaya kasi makukulit. Madilim pa, hindi pa sumisikat yung araw, eh, halos narito na sa palayan. Ah! Yan, kailangan natin magsisigaw. No? Dami mga kabagis, oh. Makukulit. Ah! Dami mga kabagis, talagang Halos nakikipag-agawan sila sa pagkain mga kabagis, oh. Pagka naman babayaan natin, kawawa tayo.
Talagang hindi kakaunti na kaya na pagkarami.
Nagpapahabol talaga yun, oh. Oh.
Sabi ko tol, ari harvester na, mandali na tayo.
<laughs> Pero yan po mga kabagis, mamay aanihin na natin.
Wala na makakain.
Kaya kaunting tiyaga na lang sa pagbubugaw ng ibon. Talagang nakikipag-agawan sila mga kabagis. Ilang metro lang ang layo namin, oh. Binababa na pa rin. Ah! Lumipad mga kabagis, lumipad na sila pero babalik yan.
Yung ating pong mga kasama na dyan, oh. Yan. Yan ang ginagawa nila tuwing umaga. Hanggang tanghali. Lumanding pa rin yung isang grupo. Umiikot, umiikot. Oh, hiwa-hiwalay po yan. Magsasama-sama ulit mamaya. Aanihin na po yun mga kabagis. Yan ang itsura ng ating palay, oh. Mahina na nga yung uhay tapos kinakain pa ng ibon. Kaya kailangang bantayan. Yan po ang buhay ng magtatanim ng palay. Parang mga sundalo dyan sa gitna ng palayan, oh. Nakikipagpatentero sa maya. Pagka hindi po kasi babantayan, uubusin yan. Kanya-kanyang pwesto po ng binabantayan. Ang maya nangangalat, oh. Bukod po sa ibang peste, yung mayang yan, itinuturing na rin namin peste yan kasi malakas silang kumain ng palay, oh. Dami.
Hintayin niyo po mga kabagis, narito na ako pero lumanding pa rin. Hindi na sila takot sa tao. Musok. Ayan, ito na po yung harvester mga kabagis, dumating na. So dito na, dito na. Ayan mga kabagis, abangan po natin kung makakailang kaban tayo dito sa lugar na ito. Hanggang doon sa may dampa. Tingnan natin kung makakailang kaban tayo ngayon. Nung po kasing nakaraan, halos 150 lang yan. Ayan po mga kabagis yung ating nahakot. Ikinakarga na nila.
51.
Naka 110 lang po tayo dito.